Grabe mga kababayan, at uh, uh, talagang tunay namang nakakahanga talaga itong si uh, uh, Ka Eric Celiz doon sa kanyang paninindigan. Bakit po ako humahanga sa kanya? Kasi kahit na anong ginawa sa kanya, ikinulong siya at lahat. At ang sinasabi pa niya, hindi siya magsasalita kung saan galing yung kanyang source kahit pa ikulong siya ng habang buhay. At uh, doon po ay uh, hinahangaan ko siya dahil dito po sa pagkakataong ito ay lumantad na po mismo yung uh, source mismo. Hindi po si Ka Eric ang naglantad, kundi yung pong mismo na nag, uh, nagbigay ng information sa one point eight billion pesos na gastos ni uh, Romualdez, siya po mismo ang lumantad. At katunayan po dyan, ito pong uh, source na ito ay napakasikat na broadcaster ito ng uh, dating broadcaster ng uh, Channel two at Channel seven na walang iba kundi si Jay Sonza. Ayan po. So siya na po mismo ang umamin na siya po yung source ni Ka Eric. Pero tingnan naman natin na talaga namang kahit na magkamatayan na, talaga namang hindi umamin itong si, uh, si Ka Eric Celiz. Bagkus ito ngayon lumutang na mismo na si Jay Sonza mismo ang umamin na siya ang source. Ngayon, ano na kaya mangyayari dito ngayon? So, siguro naman ay uh, ipapatawag siguro, uh, siguro ito ng kangaroo court na sina Tambunting at itong si uh, uh, Ulupong ay uh, itong si Jay Sonza. Pero tingnan natin kung ipapatawag, at alam ko mayroong uh, pinanghahawakan si Jay Sonza, kaya nga umamin siya na siya ang source dahil mayroon siyang uh, matibay na ebidensya. Well, tingnan natin kung anong magaganap. At uh, so wala nang dahilan na para ikulong pa si uh, Eric Celiz dahil unang-una ay mismong si uh, Jay Sonza na ang umamin. Ito ang nakakapangilabot talaga dito. Dito mo hahangaan itong ganitong tao na talaga namang kahit na sa kamatayan ay talagang hindi aamin ito. Anyway, ito po ta, ma, mapapanood nyo na po at uh, hiniram po natin ito doon sa mga kasamahan nating vlogger. Itong uh, videong ito na nandyan po mismo at nagpapatunay na mismong si Jay Sonza po ang umamin na siya ang source ng ibinunyag ni Ka Eric. So, ito na po at uh, panoorin po natin dire-diretso ang uh, videong ito na para po malaman nating lahat na maituturing natin na kahanga-hanga itong ginawa ni uh, Ka Eric Celiz. Ito na po.
Ito sa video to, pag-uusapan po natin. Itong source nitong si Ka Eric, no, umamin na po. Umamin na ang source ni Ka Eric. Kaya naman para dito kay Congressman Suarez, ayan po ang inyong source na hinahanap. Umamin na po ang source nitong si Ka Eric. Isa po yan sa pag-uusapan natin, yung revelasyon na yan, itong, nitong si Sir Jason sa. At titignan po natin yung pagkasunod-sunod nito. Itutuloy po natin. Ha? Dahil nagtatanong po talaga itong si Suarez kung sino yung source, meron na pong umamin. At ang source ay eh, walang iba po kundi itong si Sir Jason Sa. No, siya po ang umamin. Siya daw po ang source nitong si Ka Eric. Ah, kaya naman sa tingin po natin magiging masaya na niyan itong si Suarez, no, umamin na po itong si Sir Jason Sa. Siya daw po ang source.
Parang sinasabi nila, hindi nyo pwede pulaan ng speaker kundi imbestigahan namin kayo. So sana, yung mga mambabatas natin, ha, um, mahimasmasan sila at uh, wag nilang ipakita sa madlang people na intolerant pala ang leader ng Kamara. Hindi pwedeng i-criticize. Ganon ang kanyang magiging reaction. Ha? He will sic his dogs on anyone who criticizes him. Is that the mark of a true leader? Ha? Okay na nga yung mag-ikot siya sa palengke at maghahawak siya ng itlog niya. I- itlog, di ba? May litrato siya, may hawak-hawak siya dalawang itlog. Mm, okay na sana yun eh. O, pwede na natin i-tolerate yun. Kung idolo niya si Mar Roxas, wala tayong magagawa. Pero para sikilin ang press freedom, that's too much already.
Buhay pa kayo mga kongreso, pero kaluluwa nyo sinusunog na sa impyerno. This is the beginning of fall down ni B B M.
This is no.
Laban lang ka Eric at Ma'am Lorraine Badoy. Basta kung ano man ang mga susunod na mangyayari at maulit muli ang kasaysayan. Do it right this time. It was a mistake to give the wrong people a second chance na bago pa tayo umabot sa kadiliman po ang dugo ng tulad kong nabudol at nagmamasid lang dito sa ibayong dagat.
Hold chance. Liman.
Simulan ng himagsikan sa gobyernong ito.
Sigat.
People power na ba? Waiting for a spark plug. Marami na ang kumukulo ang dugo, lalo na ngayon sa ginawa ng Kongreso kay Ka Eric at kay Doc Lorraine. Dahil sobrang panghaharas ang ginawa ng mga congressman sa kanila. Dahil hindi pumabor sa gustong mangyari ng mga congressman, ang naging sagot at paninindigan ng dalawa na buong tapang na lumalaban para sa tama at sa bayan at lalo na sa mga C P P, N P A, N D F. Si Ka Eric dahil pinili niyang protektahan ang pagkakakilanlan ng kanyang source.
Nakulong
At dahil tinanong niya ang H O R kung totoo ba na bilyong-bilyong peso ang halaga ng kanilang travel expenses. Kasalanan na pala ito ngayon. Ito na ba talaga ang bagong Pilipinas?
Kaya
Naman, ayon sa komento ng ating mga kababayan ay sobra na, kumilos na bago pa tayo malugmok sa kadiliman.
Kaya naman.
Parang sinasabi nila, hindi nyo pwede pulaan ng speaker kundi imbestigahan namin kayo. That cannot be good for democracy. Kaya, nababahala po kami at dapat po lahat tayong sa media ay mabahala. Dahil ngayon, S M N na yan, bukas baka tayo na. Sabi nga ni Justice William Douglas of the U S Supreme Court, the liberties of none are safe unless the liberties of all are protected. So sana, yung mga mambabatas natin na Ha, mahimasmasan sila at uh, wag nilang ipakita sa madlang people na intolerant pala ang leader ng Kamara. Hindi pwedeng i-criticize. Ganon ang kanyang magiging reaction. Ha? He will sic his dogs on anyone who criticizes him. Is that the mark of a true leader? Ha? Okay na nga yung mag-ikot siya sa palengke at maghahawak siya ng itlog niya. I- itlog, di ba? May litrato siya, may hawak-hawak siya, dalawang itlog. Mm, okay na sana yun eh. O, pwede na natin i-tolerate yun. Kung idolo niya si Mar Roxas, wala tayong magagawa. Pero para sikilin ang press freedom, that's too much already. And I think uh, we should all unite. This is not about S M N I anymore. This is not about Lorraine Badoy. This is not about uh, Ka Jeffrey Celiz. It's about all of us in media. Salamat po. Criminal offense na yata eh, ha? Kasi speaker lang eh. Marami nang pinupulaan. Pinupulaan si B B M. Wala namang ginagawa si B B M. Pinupulaan si Sara. Wala namang ginagawa si Sara. Pero, pagka-speaker, ah, ang sinaltik mo, ah, he will use all the powers of the House of Representatives para, bakit gusto nila international law, ibabalik yung I C C. Eh bakit yung na umalis na tayo sa treaty na yon? Ha? Eh itong treaty na effective pa. Ha? Niyuyura ka nila. Ito, yung Covenant, International Covenant on uh, Civil and Political Rights, at saka yung optional protocol sa Covenant na aprobado ng ating lehislatura, ang lehislatura mismo ang yumuyurak. Ano yung kasama doon sa civil and political rights, freedom of expression, freedom of the press? Ayun ang uh, nananakot sila ng press.
Narito pa ang mga komento mula sa mga nagagalit, sumusuporta at mga dismayadong mga netizen. Dapat merong mag-organisa para yung thirty-two milyon na bumoto kay V P Sara, lumabas na lahat sa kalsada at para ipakita sa tambaloslos ng mga congressman ang tunay na pwersa ng galit na taong bayan. Ang lahat ng ito ay dahil sa maling napili nating presidente, laging sabog, karmahin din niya. Nakakadismaya ang B B M admin, lalo na iyang Congress, mga abusado. Nakakadismaya talaga gobyerno natin ngayon, ang kakapal na mga pagmumukha. Nagagalit sila kasi nabuko ang travel expenses nila. forty million lang ang nagastos nila sa two point zero six six billion. Saan kaya nila dadalhin ang sobra? Baka kaya doon sila nanggagalaite dahil mawawalan sila ng pamaskong handog mula kay Tambaluslos. Mga dictator ang Kongreso, matakot kayo sa karma. Ang kasamaan kailanman ay di magtatagumpay. Enjoy na, pay later na lang, now na, di na pwedeng antayin matapos ang termino ni Kuting.
Red later.
Mahabang pagdudusa ng mga Pinoy. Ang inaantay ko na mapikon ng husto ang agila ng Mindanao, pati ang mata ng dragon na tatay.
Sana.
Sana magkaisa na ang sambayanan, sobrang napahirap nila. Ang lahat ng ito ay dahil sa maling napili nating presidente.
Ang
Laging sabog, karmahin din yan. Kailan ba tayo mag-aalsa laban sa Congress na ito? We get what we tolerate. Lalabas at lalabas ang katotohanan dyan. Sa madaling salita, karma is waving. Di ba sila natakot kahapon sa linog? Karma is waving na sa Congress. Buhatin na si Kuting palabas Malacanang. Dahil sobrang ng binababoy na nagpapanggap na presidente sa tulong ni Smugs.
Ang Pilipinas at lalong-lalo na ang mamamayan natin. Ang kakapal ng mukha nila, yung Pangulo tulog na. Nakakainis na talaga ang kamera, kundi lang kasalanan sa Diyos, ang sarap ipagdasal na sa kanila sana tumama ang malakas na lindol habang may session sila. Ito ang magandang rason or panahon kung magkudeta man ngayon. Wala sa ayos tong mga buhaya natin. Parang malmot ang panggobyerno ngayon. Ano ba, President Bongbong? Di nyo kaya lekturan si kasin mo. House of Representatives, Speaker Romualdez, tandaan mo. The truth will always be prevail. Power tripping ang mga buwitre. Binababoy ang mga taong tunay na may malasakit sa bayan. Inutol kasi ang admin, kaya ganyan ang nangyayari. Wala nagtatanggol sa mga inaapi ng mga buhayang politiko. Kabaliktaran sa mga ginawa ni F P R R D. Pero pag panahon ng eleksyon, akala mo maamong tupa. Yung kakampi ng bayan ay kinukulong, yung kalaban ng bayan pinalalaya at may amnesty. Tapos sinasahuran natin ang mga buhayang congressman na yan. Aba, baliktad na yata ang mundo. A F P at V P Sara na lang ang pag-asa ko. Daming nabudol na B B M, may araw din kayo. Walang freedom of speech sa government ni B B M. Si Tatay Diggs nga kaliwat kanan pamabastos, wala man lang pinatulan or nakulong. Sa Risa nga nakapag-abroad pa. Sa buwan Coco Martin at mga congressman at Makabayan Bloc, C P P N P A. Para pabagsak ng si P R R D at V P Sara at mga kaalyado. Sabihan nyo lang kami kailan gaganapin ang Philippine Revolution. Luma na yung EDSA five, gawing buong Pilipinas na. Mga duwag representative natin, traidor sa bayan. Bawal na magtanong sa Kongreso kung saan napupunta ang tax natin, na galing din sa pagod natin sa trabaho. Nasa diktatorya na tayo, martial sa Congress. Kangaroo Court led by Tambaluslos. Piling ng buhay ang Tambaluslos na to na pagmamayari niya ang Congress. Swapang sa pera ng taong bayan, gabaan kog karmahon ka, Tambaluslos. Ito ang mga totoong bayani, pinaglalaban ang totoong kapakanan ng mga Pilipino. Mabuhay ang bumubuo ng laban kasama ang bayan. Wala na, mas halpas dilawan ang mga galaw nila. Lumilinaw kung ano talaga ang pakay nila. Dapat makialam na ang military at P N P at mga netizens sa nangyayari sa bansa, sa illegal na korupsyon na ginagawang illegal ng Kongreso. Kawawa ang kaban ng bayan at mga nagbabayad ng tax na pupunta lang sa mga congressman, sinatong. Balik dating gawin na naman, droga, korupsyon sa lahat ng ahensya ng gobyerno, smuggler, sobra lahat ng bilihin, peace and order, et cetera. Lugmok ang bansa. Bawal pala magtanong ngayon sa admin na ito, kulong ang sagot sa tanong mo. Takot ba sila sa katotohanan? We know the drill. Sa two thousand twenty-five at two thousand twenty-eight tayo magtutuos. Grabe talaga ang ginawa sa Kongreso. Bawal sa kanila magtanong. Kawawa na tayo mga Pilipino na kinuha sa Kongreso ang ating karapatan sa magtanong. We salute you ka, Eric. Laban lang, huwag kang panghinaan. God will protect and guide you. Talagang ginigipit ang mga Duterte. Let peace win and let V P Sara lead. Halatang halata na ang S M N I ang puntirya ng mga komunista at mga kaalyadong politiko. Dahil S M N I lang ang bumubulgar sa mga kabalbalan ng mga komunistang nasa gobyerno. Samantala ang Rappler at A B S C B N, ang dami ng paninira sa gobyerno. Panahon ni Degs, wala man lang napatawag sa Kongreso para sa mga maling balita. Unti-unti na namang nabubulok ang Pinas kasi bulok din namumuno ngayon sa Malacanang. With one exception, O B P. Ano ang masasabi mo sa isyong ito? Just comment below at i-like mo na rin kung nagustuhan mo ang ating isyong tinalakay. At syempre, huwag kalimutang mag-subscribe. Maraming salamat sa panonood. Mahalin po natin ang Pilipinas.